Poster ang aking anak.
Tapos na daw may exam?
Hindi pa. Nang ano pa? Ah, opo, tapos na. Bilis lang niya mag-exam.
Ito? Patak na polio?
Takot yan. Sabi mo, strong ikaw.
Dito lang. Ah, meron na raw.
You're not strong?
Ikaw nagpatak? Huwag ka manigas. Ano ba yun? Ito po yung dito. Ito po.
Nako.
Nasulatan yung ulit.
Naninigas.
Bakit may ano siya, nervyo?
Natatakot. Ah, dapat di mo pinakita yung kanina.
May papaharap.
Upo kayo dito, oh.
Bibi, wag mong tingnan. Saglit lang yun, Bi. Parang kagat lang ng mosquito.
Patay na rin.
Ano?
Hindi, pinisilip pa.
Asan na si kayo? Ni? Ah, wala nga pala sila Isol dyan. Tawagin ko pala
<laughs>
Ay, asa baby book niya?
si Nanay Los. Nay, tawagin ko si Nanay Los. Turo ko.
Oh.
<laughs> Wala bang ipin na.
Sas, Ginoo, patawad. Ashley Sofia Gasis.
Lagas na yan, lagas na.
Opo. Ano po yan, booster sa? An ah, penta.
Booster po ng Penta, ma'am. Ito po yung tinuturok sa kanila ng tatlong buwan ng baby sila.
Marami pang bata din sa likod, ah.
Yung sunod-sunod na buwan-buwan.
Oo.
Booster po yun ngayon.
Booster yung ano.
Nagda protection po kasi may case po rito na may pertussis, nakakahawa po yun.
Ah.
Ano yung sakit na yun, te?
Pertussis, yung po yung malalang ubo na pag hindi nagamot nakakamatay.
Ito nga pala ang ubo.
Yung ubong parang tahol na lang ang aso.
No. Ah.
Nakakumpine nga po yung bata taga rito lang po sa Bayabas.
Diyos ko po, nakakatakot pala yun.
Ano po ang address niyo?
Nahahawa yung hangin.
Ayan o yung two zero nine ba yun?
Kaya yung ubo.
Ito nga natakot ako, two months na to may ubo. Kakatapos lang ng antibiotic niya. May ubo pa rin siya pagka umaga.
Kung sa linisin sa ilong.
Naku.
Oo, akala niya sir doon.
Hindi man yan, hindi man.
<laughs> Kaya,
Para hindi ka nasakitin.
Hello, mama.
ayun na.
Yung isa po, yung O P V, patak po yun ha.
Oo.
Eh, sa April po kami magagano, sinabay na namin ngayon.
Ayun pa pala.
Ah, sige.
Pero nakadate ng April. Para hindi na po kami bumalik, ha.
Come on. You sit down here. Hindi man yan. Hindi man.
Vitamins yan. Para strong ka. Para may still pretty.
Para strong ikaw. Oral polio.
Well, for you. Open your mouth, baby.
Patak ko na sa'yo, ah.
Ah.
Open your mouth. Open.
Very good. Oh. Good job. Galing naman.
Wow. Galing ah.
Kasi hindi ayaw.
Sweet?
Galing, galing. Sweet ba?
Sweet ba? Kami? Ay, ay,
Papay, alis,
No, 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 no,
ay, ay!
papay.
no, papay, no, papay.
Alis, pay. Takot siya sa'yo, pay. Dali.
Takot to kay sa dog.
Doon ka, dali.
Come on, ah, dito na lang daw. Oh, close your eyes.
Sarang kasama.
Close your eyes. Huwag mong galawin, ah. Strong niya na baby girl ko. Strong.
Don't look, baby.
Look at this.
Tapos na.
Oh, done!
Done na. Ang galing naman ni baby.
No, it's done, it's done, it's done, it's done, it's done, it's done, it's done.
Strong. Ah, good job, da. Good job.
Paracetamol.
Pag na mag-work.
Oh, no, no, no.
Para pala siyang D P T or D, ano, D P T one din pala. Naninigas na. Okay, thank you.
Thank you. Wala na, wala na, wala na. Oh, don't cry na, don't. Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you. Ay, salamat.
Sabi mo, bye-bye.
Mm. Bye-bye po.
Bye-bye. Nagtutuli ka pala.
Stop it, stop it. Siya. Wala man.
Wala na. Umalis na sila, oh. Umalis na, oh.
Mm, stop na, stop na. Stop na.
Umalis na sila.
Wala na, umalis na. Bye-bye po. Nag-go home na sila. Go home na sila. Wala na, diba? Saglit lang. Mm, bye-bye po. Yung pagmaga ng kanyang bakuna, binakunahan. Hindi siya tuloy makatulog masyado. May lagnat pa nga hanggang ngayon eh. Kawawa naman. Tulog, nakatulog na. Nakatulog na yan. Kawawa man ang baby ko. Good night, baby. I love you. Yun, oh, magang-maga pa. Ayaw niya kasi ipa-hot compress. Ayaw niya pahawakan. Tuloy lumaki.